Okay.
Ayan na. Hello guys. Pakita ko sa inyo yung bukid dito sa amin guys oh. Ayan oh. Dito tayo guys, samahan nyo ako. Ayan guys, tingnan nyo guys oh, may mga taniman ng talong. Marami yan guys, maraming ma-harvest yan guys. May mga kasama ako guys. Pakita mo yung mga kasama ko. Dito guys, ano to guys, mga manggahan. Hanggang doon sa dulo.
Hmm, may, ay, may mga bato ang bato doon. Parang,
Ayan guys, oh, tingnan yung talong kay guys, oh, kadami oh. Dito guys, malawak yung manggahan dito guys. Ayan guys oh.
Joy.
Sundan nyo ako guys. Marami ako ipakita.
Kaya may hilo.
Marami kami guys, marami kami kasama. Yan dito guys, daanan to. Marami din dumadaan dito. Ayan guys, oh, tingnan yung talong guys, oh. Tutok mo. Ayan guys, oh. Yan.
Sigla mo na.
Tapos dito pa guys. Ito guys, puro mangga to guys, oh. Ganda to guys, maganda sa lugar namin.
No, galing bako. Pearl. Pearl. Kanin mo na yung pearl.
Ayan guys, oh. Puro mangga yan guys. Ayan naman guys, puro palay yan. Ayan oh. Dito ga tayo guys, samahan nyo ako. Ayan guys, oh. Puro mangga yan guys. Dami guys, no? Kaya pag mag-harbisan dito guys ng mangga guys, marami guys. Thank you guys sa pagpanonood nyo guys.